Boom, good. Isa pang kanon. Bibigay na 'yon, bibigay 'yon. Dukot, dukot Isa pa Isama, Isa ba? Isa ba? Atras. Okay. Good. Kapos, atras ka. Painga muna, paingat muna. Good. Say up ulit job. Say up ulit job. Yan. Boom, atras. Atras, boxer one. Atras. Ayun, bumigay. Sarap <laughs> bumigay. Okay Good Nice Good Yan yeah. Nice, Pakseron Good Yan yeah, o, tutukod ka Pilsirin mo na kagad Yan yeah. Sige nga, sige nga Pag tinutos ko Ayan o, oh, yan o oh, Pumipikit loads yan, alam mo, huwag mo nang tirahin doon, huwag gulop queens, Lord, huwag gulop queens. Huwag mo tirahin doon, hindi yan tayo, masakit yan. Baba lang, baba lang. Huwag doon sa ulo na yun. Sige, okay, yan, bulag siya, oh, body, kanan, malaki yung kanan, Lord. Malaki yung kanan, ha, sa jab, kita mo yuyuko siya. Pag yumuko siya, Lord, upper body, upper body. Kidong okay, gulin mo yung forehead niya, lalo hindi siya makakita. Boom! Yan, gi okay, yan. Good. Gi. Okay. Guys, isa pa, isa pa, isa pa, bibigay yun, bibigay yun. Kaliwa. Kaliwa, kaliwa, kaliwa. Kaliwa, Lods, bulakin mo po rin, po rin, po rin, po Yan, yan, yun na. Boom. Isa pa, isa pa ganon. Sige, sige. sige. Isa pa, isa pa. Isa pa ganon, Bexer One. Sige. Okay, perfectin mo yun para madukot mo na maayos. Good. Isa pa, yan. Bigay. Layo ka kagad, layo ka kagad, layo ka kagad, ka Lord. Sige, Lord. Set up. Yan, bigay mo na kagad. Street. Bigay mo na street. Yan. Wag hindi pinsa, malaki yan. Boom. Street. Sana yung street. Street, Lord. Yan na, street, to. Street. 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 Good. Sapa, isa pang ganon. Isa pang ganon. Isa pang ganon. Isa pang ganon. Wag kang kampante ha, depensa. Sige. Okay. Ayun na. Boom, good. Isa pang kanon. Bibigay na yon, bibigay yon. Dukot, dukot pa Isa pa, isa pa. Atras. Sige. Good. Kapos, atras ka. Pahinga muna, pahinga muna. Good. Set up ulit job. Set up ulit job. Yan. Boom, atras. Atras, boxer one. Atras. Ayun, bumigay. <laughs>